Sige na, pumasok ka na. Sigurado ako miss na miss ka na nila. Sige na.
Marilyn? Anong ginagawa mo dito?
Gusto ko lang dalawin si Inay.
Nanay ko, Marilyn! Lahat na lang ng akin gusto mong gawin sa'yo na rin? Kinuha mo na ngayon dati kong buhay, di ba? Si Lola, si Mommy, si Daddy, pati si Jerome. Tapos ngayon, pati yung sarili kong nanay, gusto mo sa'yo na rin. Aba, sumasobra ka na!
Darlene, pwede ba? Gumising ka nga! Unang-una, wala akong inaagaw sa'yo at wala akong inagaw sa'yo. Yung buhay na tinatamasa mo noon, akin talaga yun eh. At kung sa tingin mo, ngayon, inaagaw ko sa'yo si Nanay Perlita at si Jerome, baka ikaw na yung may diferensya. Baka kasi masyadong masama ang ugali mo kaya sa akin sila gustong sumama.
Ha? Gumanda ka lang. Akala mo kung sino ka, ha?
Marilyn.
Ha?
Tama na yan! Tama na yan!
Akala mo kung sino ka?
Tama na yan!
Ang yabang-yabang mo! Ikaw! Peke ka na! Peke ka na! Peke ka naman!
Tama na yan! Tama na yan!
Ano nangyari? Marilyn!
Darlene, okay ka lang ba, anak?
Okay lang ako, Nay.
Tama nga si Darlene. Nagbago ka na. Gumanda nga ang mukha mo. Sumama naman ang ugali mo.
Halika na, Marilyn.
Nay, hindi po.
Anong hindi? Nakita ko kung anong ginawa mo.
Nay, siya naman kasi yung nagsimula eh.
Sinungaling! Nakita mo naman na sinungaling siya!
Tama na! Tama na! Mabuti pa umalis ka na para wala nang gulo.
Sige na.
Halika na, Marilyn.
Sige na, Marilyn.
Ano ba talaga nangyari? Anong ginawa mo?
Ako? Huwag mo sabihin ako ang sisisihin mo. Nakita mo na nga kung anong ginawa niya sa akin, di ba? Siya na naman? Siya na naman kakampihan mo? Siya na lang parate?
Darlene.